Eh, magkano to? 260? 260 daw mga ka-idol. Magkano to, boss? 330.
Ah, 330 mo gusto? Ha? 330?
360?
Angat mo muna yan.
Magkano to, boss?
80, ate.
Magkano to?
80.
170 kuya.
Ha?
170.
Magkano?
170.
170.
Sandali lang ha,
Ito mo, magkano?
70 na lang.
70. 70 daw mga ka-idol.
Okay lang. Maganda po yan. Kaya 50 dyan oh. Kaya 50, kunin mo na yan. Pinakuha, alis na may ari na yan.
Dalawa.
Meron mga
Pampaksiw mga ka-idol. Bumili ako 2 kilo. Okay. Bumili na ako ng pampaksiw. Paksiw lang mga ka-idol. Pabili. So, hanap tayo ng bangus. Magkano to, te? 200 daw mga ka-idol. Pakul na maliit. Pakul na tatay. <laughs> Ay. Wala na. Ito. Ito. Ano yun, boss? Ano yan?
Kiwit po, kiwit.
Ha?
Kiwit.
Ah, ano? Yan yung sa lupa, di ba? Oh, 200 daw ang kilo. Ito yung bangus. Magkano to?
50 na lang.
Ayun, 50 nga din pala.
Sariwa yan, oh.
Lupa. Bangus, bangus.
Lagyan ko ng piso.
Hanap tayo ng bangus.
Tinawad na kita kanina sa Mayo.
Ay, ito. 180 bangus. Eh?
Bangus, bangus tayo. Bangus, masarap sabaw at saka prito. 70. Bangus, 170, 160. 155. Tilapia, malalaki. Magkano to?
135.
135 daw, mga ka-idol.
Po yan.
Ito isang kilo na to malaki, ano?
Meron. May isang kilo na yan, oh. Okay, may isang kilo. Meron po.
Oh, sige. Di na, boss. Tanong ko lang. 160, 160.
Mamaya ako kasi sobra to eh.
So yun lang, mga ka-idol.
Sana ba? Ano na, 200 na lang, oh. Lahat.
Okay pa, oh. Ayan, nakahanap tayo ng bangus, mga ka-idol. Ito medyo mura. Bale ito, 150. 150, yung isa 155. So 5 piso lang. 5 piso lang pagitan, mga ka-idol. So, wala lang akong budget, so 150, tatlong piraso. Hindi na rin. Yun lang, mga ka-idol, thank you and thanks for watching. Thank you, God bless. Bye. So yun lang, mga ka-idol, thank you at maraming salamat. Thanks for watching. God bless po sa atin lahat.